Paco Park, isang lugar sa Maynila na paboritong puntahan ng mga magnobyo at magnobya, at paboritong lugar ng mga nagpiprenup pictorial. Isa rin ang Paco Park sa paboritong lugar para sa gawaan ng projects, katulad na lang sa Pilipino at Araling Panlipunan, lalo na sa mga eksena ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ngunit ito ay sementeryong itinayo ng mga Kastila. Yes, sementeryo ang isa sa pinakapaboritong parkeng puntahan sa Maynila. Bakit nga ba itinayo ang Paco Park? Sino ang mga kilalang inilibing dito sa Paco Park? Halina at sagutin natin ang mga tanong na hindi tinatanong dito sa ating show na Kultura at Kasaysayan. Siyempre, bago tayo magsimula, balikan muna natin ang maikling kasaysayan ng Paco Park. Bakit ba muna natin tinatawag itong Paco? Maraming lugar ang ipinangalan sa mga tao. Pero sino ba si Paco? Si Paco ay hindi tao. Kung hindi, ito ay isang samahan, ang mga Pransiskano. Dahil ang nickname ng Francisco ay Paco sa Espanyol. Tandaan natin, sila ang orden o mga praile na namamahala sa lugar ng Paco noon. Tinawag din itong Dilaw noon at may dalawang teorya kung bakit ito tinatawag na dilaw. Una, ang halamang amarilis na kulay dilaw daw ang bulaklak. At pangalawa, ang mga Katolikong Hapones na nanirahan sa lugar noon dahil sa pagtakas nila mula sa pag-uusig o masamang trato sa kanila sa Japan. Tandaan, parte raw ng dilaw na lahi ang mga Hapones. Isang alaala ang monumento ni Takayama Ukon sa Plaza Dilao malapit sa dating Paco Station. Bakit nga ba ipinatayo ang Paco Cemetery? Ang Cementerio General de Dilao o mas kilalang Paco Cemetery ay sinimulang itayo noong 1807 sa disenyo ni Maestro de Obras Nicolas Ruiz at binuksan noong taong 1822 sa pamumuno ni Don Jose Col. Pero bago pa man ito buksan noong 1822 ay ginagamit na ito noong 1820. Mamaya aalamin natin bakit yun nangyari. Ang pagpapatayo ng sementeryo ay para ilibing ang mga mayayamang residente ng Maynila rito at ilayo ang mga patay sa mga tao dahil na rin sa Royal Ordinance na ipinataw ng mga Espanyol sa Espanya noong 1789 at naging Royal Decree noong Mayo 1804 kung saan ipinataw ito sa mga kolonya nito, kung saan ipinagbabawal na ang paglilibing sa loob ng mga simbahan o parokya.
Ipinagbawal nga ito, ngunit nagpatuloy pa rin ito. Makikita natin ang mga halimbawa niyan sa Santa Ana Church, San Agustin Church at Malabon Church, at mga simbahang hindi nasira ng gera na itinayo noong panahon ng mga Espanyol. Ang paglilibing sa loob ng mga simbahan ay isang status symbol o pagpapakita ng yaman o di kaya ay may naiambag sa pagpapatayo o may malaking donasyon ang nasabing tao o pamilya sa simbahan. Bakit nga ba napaaga ang paggamit sa Paco Cemetery? Tandaan, sinabi ko, 1822 ito natapos, pero 1820 ginagamit na ito. Napaaga ang paggamit nito para sa mga biktima ng kolera matapos ang isang bagyo. Nagkaroon ng epidemya ng kolera sa Maynila noong 1820. Keep note, huwag natin sabihin na malinis ang tubig sa Maynila noon. Madumi na rin ito, ngunit hindi kasing dumi ngayon. Matapos ang isang buwan, napigilan ang pagkalat nito dahil sa paggagamot ng mga praileng Dominikano. Kung kaya, ibinigay ang 9 na nicho nito sa kanila habang buhay ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Nahati sa dalawa ang Paco Cemetery. Una dyan ay ang inner wall, kung saan makikita natin ang chapel o kapilya ni St. Pancratius. Si St. Pancratius o St. Pancras ay isang Romano sundalo na naging martir sa murang edad na 14 years old. Ang outer wall naman ay pinatayo ni Gobernador General Fernando Norzagaray y. Escudero noong 1859 gamit ang mga Chino. May dibisyon rin ang mga nakahimlay sa sementeryo. Ang mga nasa inner wall ay ang mga Espanyol o ang mga peninsulares at insulares, mga pari at praile at mga mestizo. Habang ang mga nasa outer wall naman ay ang mga Chino na nag-convert sa Katolisismo at ang mga Pilipino o Indio. Ang Paco Cemetery ay may mga bahagi rin, tulad na lang ng Osaryo o Angelorio, kung saan inililibing ang mga batang namatay. Bawal din angkinin ang mga nicho sa loob ng sementeryo at kailangan nila magbayad. Kung hindi, ilalagay ang mga labi nila sa mass grave at ang Osaryo o Angelorio ang nagsisilbing mass grave. Ang ilan sa mga kilalang nailibing sa Cementerio General de Dilao o Paco Cemetery ay sina Dr. Jose Rizal, Leonor Rivera, ang mga paring sina Padre Gomez, Burgos at Zamora, at ang general na si Henry Ware Lawton. Matapos bitayin si Dr. Jose Rizal sa Bagong Bayan o mas kilala bilang Luneta Park o Rizal Park, ay inilibing siya sa isang unmarked grave o libingang walang pagkakakilanlan sa Paco Cemetery.
Hinanap ng kanyang kapatid na si Narcisa ang lahat ng posibleng pinaglibingan sa kanya at nakakita siya na may mga nakaposte na gwardiya sibil at bagong hukay sa Paco Cemetery, kung saan binigyan niya ng regalo o bribe ang isang gwardiya na markahan ang libingan ng mga letrang RPJ o binaliktad na pangalan ni Rizal sa isang krus. Hindi siya inilagay sa isang nicho. Inilipat ang mga labi ni Dr. Jose Rizal sa bahay ng kanyang mga kamag-anak sa Calle Estraude sa Maynila. Matapos ito, ang kanyang mga labi ay inilipat sa kanyang bantayog sa Luneta noong 1912. Yes, tama ang mga naririnig ninyo. Ang kanyang mga buto ay nasa loob ng kanyang monumento at wala sa Paco Park. Inilibing din dito si Major General Henry Ware Lawton. Sa kanya ipinangalan ang Plaza Lawton na ngayon ay kilalang Liwasang Bonifacio. Ito yung nasa tapat ng post office, yung may monumento ni Andres. Unang ibinurol at inilibing ang katawan ni Lawton sa Paco Cemetery. Ngunit kalaunan, kinuha ito at inilibing sa Arlington National Cemetery sa Amerika. Dito din inilibing ang tatlong paring martir o mas kilalang Gomburza sa isang unmarked grave katulad ni Rizal, matapos sila bitayin sa pamamagitan ng garote noong 1872 sa Bagong Bayan. Si Leonor Rivera na isa sa mga kilalang babae ni Rizal ay inilibing din sa Paco Park, imbis na sa kanilang bayan sa Camiling, Tarlac. Si Leonor Rivera nga pala ang pinakamahal na babae ni Jose Rizal. Ngunit tutol ang kanyang ina na si Silvestra Bauson sa pagmamahalan nila dahil pilibustero o rebelde si Rizal at ayaw niyang madawit ang kanyang anak. Umalis si Rizal sa Pilipinas, ngunit nangako si Rizal na susulatan si Leonor habang siya ay nasa Espanya upang ipaalam ang sitwasyon na nangyayari sa Pilipinas. Ngunit bigla na lang huminto ang mga sulat ni Rizal kay Leonor dahil napupunta na pala ito sa kanyang ina na si Silvestra matapos maipagkuntsabahan siya sa isang kartero o mailman ng bayan. Ipinaalam ni Jose Cecilio kay Rizal na sa tingin ni Leonor ay tuluyan na siyang iniwan at ayaw nang makarinig ng kahit anong ukol kay Rizal. Si Jose Cecilio ang naging mata ni Rizal sa Pilipinas habang siya ay nasa Espanya. Ikinasal si Leonor Rivera kay Charles Henry Kipping, isang British engineer na nakasama sa pagbuo ng Manila-Dagupan Railway. Ngunit isang araw bago ang kasal, nalaman ni Leonor Rivera na tinatago pala ng kanyang ina ang mga sulat ni Rizal. Ngunit huli na ang lahat dahil naka-oo na siya kay Kipping.
Sinunog ni Leonor Rivera ang mga sulat na ibinigay sa kanya ni Rizal at nilagay sa isang maliit na kahon na may letrang L at J. Nang malaman ni Rizal na ikakasal na si Leonor kay Henry Kipping, labis ang lungkot ni Rizal. Si Leonor Rivera ang sinasabing greatest heartache ni Rizal. Mala telenovela nga dahil sa kanyang nanay. Namatay si Leonor Rivera sa edad na 26 sa panganganak sa ikalawa niyang anak na si Caroline, na namatay rin kalaunan. Bago siya mamatay, hiniling ni Leonor Rivera na kunin ang skirt o palda niya at doon nakita ang mga sinunog na sulat mula kay Rizal. Inilibing siya sa Paco Cemetery noong taong 1893 at doon din inilibing si Rizal noong taong 1896. Ngunit noong taong 1912, kinuha ang mga buto ni Rizal at iniligay sa monumento niya sa Luneta. At ang libingan naman ni Leonor Rivera ay nasira noong World War II. Masasabi natin at ng mga historians na si Leonor Rivera ay namatay sa isang broken heart. Kaya mga magulang, huwag natin masyadong hadlangan ang pagmamahal ng ibang bata, ha? Hanggat di naman nakakasama, hayaan natin sila. Okay, mahaba-haba pa yung kwento na yan para sa susunod na video na yan. Nang masakop ng mga Amerikano ang Pilipinas, ay ipinasara nito ang ilan sa mga sementeryo na ipinatayo ng mga Espanyol dahil daw sa sanitary reasons. Isa sa mga pinasara ay ang Paco Cemetery noong taong 1912, kasama rin ang mga sementeryo ng Balik-Balik sa Sampaloc at Santa Cruz sa Maynila, at marami pang ibang sementeryo. Noong nangyari naman ang World War II, ay ginamit ng mga Hapon ang Paco Cemetery bilang imbakan ng mga ammunition o bala dahil na rin sa malafortress nitong estilo or parang mini Intramuros, kasama nga lang yung mga patay. Nang matapos ang World War II, ay napabayaan ang Paco Cemetery. Ngunit noong panahon ni dating Pangulong Diosdado Macapagal ay ginawa itong National Park at noong panahon naman ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay inilagay ito sa kamay ng National Parks and Development Committee o mas kilalang NPDC. Kasalukuyang tawag dito ay Paco Park and Cemetery. Sa pamamagitan ng kooperasyon ng German Embassy at ang dating Vice Chairperson ng NDPC na si Teodoro Valencia, nabuo ang concert tuwing February o tuwing Philippine-German Friendship Month. At kalaunan, naging tradisyon na tuwing Biyernes ang pagpapatugtog ng mga classical music at tinawag na itong Paco Park Presents.
Maraming mga sementeryo ang giniba matapos ang paglipas ng panahon at hindi kasing palad ng Paco Cemetery. Halimbawa na lang ang Remedios Circle na dating Malate Cemetery. Ang Malate Cemetery ay labis na nasira noong World War II at ibinenta na ito ng mga pare sa pamahalaan. Ang dating Harrison Plaza ay ang dating Ermita Cemetery. Ngunit ito ay dinemolish noong panahon ng mga Marcos at ginawang shopping mall. At ang Alabang Cemetery ay ginawa ding mall. Ang iba naman ay kinatatayuan na ng paaralan, katulad na lang ng Espiritu Santo Parochial School ay ang dating Santa Cruz Cemetery at ang dating Balik-Balik Cemetery ay ang kasalukuyang Holy Trinity Parish at Academy. Sa kasalukuyan, ang Paco Park ay isa sa mga paboritong puntahan ng mga college students upang mag-shooting o mag-relax o hindi kaya magsaliksik sa kasaysayan. Medyo weird nga lang dahil isa itong sa mga paboritong pictorial ng mga ikakasal, 'di ba? Sa mismong loob pa ng chapel ay may kinakasal. Ang chapel o kapilya ng Paco Park ay isang mortuary chapel. Dito'y binuburol ang mga patay noon. Katulad ito ng St. Pancratius Chapel sa La Loma Cemetery, Sanctuario de las Almas sa Tayabas, Quezon Province, at iba pang makikita sa mga sementeryong itinayo noong panahon ng mga Kastila. Tandaan natin, yung iba sa kanila ay ginawang simbahan na rin. So dito na nagtatapos ang video. Tandaan natin, lagi tayong magsaliksik at always be curious.